Kung taasan niyo po ang benepisyo ninyo, dagdagan niyo yung mga benepisyo ng mga kababayan natin, hindi magmamakaawa yung mga pasyente. Hindi yan maghihirap, magmamakaawa, hingi ng tulong sa mga politiko. Halimbawa po, may pasyente, 87,000 yung hospital billing nila. Lunes, lalapit yan ng City Hall o ng provincial capitol. Hihingi po ng tulong. Bibigyan ng 20,000 ng mayor. So, may balanse pa siyang 67,000. Martes po, pupunta yan ng PCSO, madaling araw, alas 5, hihingi ng tulong, bibigyan ng 5,000 ng PCSO. Miyerkules po, pupunta yan ng DOH, bibigyan po ng tulong, 10,000, nakaipon na siya ng 35,000. Pupunta yan ng DSWD, magmamakaawa pa para humingi ng tulong. Bibigyan ng 5,000, nakaipon siya ng 40,000. Finally, ang PhilHealth, babawasan, magkano? 5,000? 45,000. May balanse pa yan, 42,000. Isasangla yung karabaw, ibebenta yung refrigerator para lang po makalabas ng ospital. Totoo po yan sa amin, sa probinsya. Eh bakit magmamakaawa ang Pilipino? Eh pera ng Pilipino yan. Pera natin yan, pera ninyo yan. Dapat po mapakinabangan yan at wala pong pinipili. Matagal ko na pong sinasabi, kung ginastos nyo ng PhilHealth ang pondo ninyo noon para sa mga pasyente, wala sana kayong sobrang pondo na binalik sa National Treasury. Kung ginamit nyo po ang pondo to expand benefit packages and if increase case rates, ilang pasyente na po ang nasalbar, ilang buhay po ang inyong nasalbar dito sa mga pondong ito. At matagal ko na po itong paulit-ulit na sinabi, ang PhilHealth po para sa health yan. Hindi po negosyo ang PhilHealth na papalaguin nyo po. Eh, insurance po ang PhilHealth na meron pong masasandalan ang Pilipino. So wala pong dahilan na ibalik nyo po ang inyong pondo sa National Treasury habang naghihirap pa yung mga kababayan natin. Gamitin nyo po to expand your benefit packages. Ang dami